Hanggang ngayon, dahil tayo'y isang arkipelago, marami pa rin sa atin ang nahihirapang sumagap ng maayos na internet, lalo na sa mga liblib na lugar at malalayong probinsya. Pero ganap nang dumating sa Pilipinas ang satellite internet ni Elon Musk na nagbigay ng bagong pag-asa sa mga lugar na matagal nang nahihirapan sa digital connection. Ngunit bakit kaya kinilabutan at natakot ang China sa regalong ito ni Elon Musk sa Pilipinas? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Starlink ay isang satellite internet service na pinangunahan ni Elon Musk at ang layunin nito ay magbigay ng mabilis na internet connectivity sa mga lugar na historically ay walang access o may limitadong access sa internet. Gamit ang low Earth orbit satellites, kayang maghatid ng Starlink ng internet sa mga lugar kahit na wala itong mga tradisyonal na land-based infrastructures gaya ng fiber optic cables o cell towers. Sa Pilipinas, kung saan marami sa mga liblib na lugar ay nahihirapan mag-access ng internet, isang malaking pagkakataon ang dumating sa pamamagitan ng Starlink. Ang serbisyo ng Starlink ay magbibigay sa mga taga-probinsya, mga kababayan sa malalayong isla at mga komunidad na minsan ay hindi maabot ng mga regular na internet providers ng isang makapangyarihang solusyon upang makasabay sa global digital age. Marami sa atin ang naranasan na ang paghihirap sa paghahanap ng internet sa mga liblib na lugar kung hindi pa natatamaan ng signal ng mga telcos o di kaya naman ang presyo ng serbisyo ay hindi abot kaya. Kaya naman, ang Starlink ay parang isang ilaw sa dilim na nagbigay ng pag-asa sa mga lugar na matagal nang naiiwan sa digital na aspeto. Kamakailan, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng House of Representatives sa Pilipinas nang aprubahan nila ang isang resolusyon na magbibigay pahintulot kay Elon Musk's Starlink Internet Services Philippines Incorporated na magtayo, magmay-ari at magpatakbo ng satellite ground station sa bansa. Sa isang plenary session ngayong Enero twenty twenty-five, ang mga mambabatas ay bumotong pabor sa House Resolution H R number two two zero seven na nagbibigay ng provisional authority sa Starlink upang magsimula ng operasyon habang ang Kongreso ay nagbabalangkas pa ng franchise para sa kumpanya. Ang resolusyong ito ay isang malaking hakbang para sa Pilipinas at ito rin ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng administrasyon ni Pangulong Marcos sa pagpapabuti ng internet connectivity sa mga liblib na lugar. Sa tulong ng Starlink, inaasahan na ang mga remote areas ay magkakaroon ng mas maayos na internet access na magbibigay ng maraming benepisyo sa edukasyon, negosyo at mga serbisyong pampubliko.
Ngunit, bukod sa mga benepisyo para sa ating mga kababayan, may isang malaking tanong na lumilitaw. Bakit nga ba kinilabutan at natakot ang China sa pagdating ng Starlink sa Pilipinas? Bilang isang powerhouse na bansa sa Asia, may malaking impluwensya ang China sa ating rehiyon at isang halimbawa na nito ay ang kanilang Belt and Road Initiative, B R I. Ang B R I ay isang global infrastructure project kung saan naglalayong magtayo ang China ng mga kalsada, tulay, at iba pang infrastructure sa mga bansa upang mapalawak ang kanilang impluwensya. Marami sa mga bansang kabilang dito, tulad ng Pilipinas, ay nagkaroon ng kasunduan sa China para sa mga proyekto na may kinalaman sa internet connectivity at digital infrastructure. Sa kabila ng mga kasunduan sa Belt and Road, ang Starlink ay nagbigay sa Pilipinas ng alternatibo. Hindi tulad ng mga proyekto ng China, ang Starlink ay hindi nangangailangan ng mga traditional infrastructures tulad ng fiber optic cables at cell towers na madalas ay hawak ng China o ng mga kumpanya na may connection dito. Ang Starlink, sa pamamagitan ng satellite technology nito, ay nagbibigay sa Pilipinas ng pagkakataon na magkaroon ng independent digital infrastructure, isang kakayahan na wala sa mga proyektong inaalok ng China. Bakit nga ba nag-aalala ang China? Dahil sa potensyal na mawalan sila ng kontrol sa isang mahalagang aspeto ng ekonomiya at digital sector ng Pilipinas. Kung ang Pilipinas ay magtataguyod ng sariling sistema ng internet sa pamamagitan ng Starlink, maaaring mawalan ang China ng pagkakataon na maging dominanteng manlalaro sa digital space ng bansa. Ang mga kasunduan sa Belt and Road ay kadalasang may kalakip na mga kondisyon, tulad ng mga pautang na maaaring magdulot ng pagdepend ng bansa sa China. Ngunit sa pamamagitan ng Starlink, ang Pilipinas ay magkakaroon ng sariling kalayaan sa teknolohiya at mas magiging malaya sa mga ganitong uri ng pagkakautang. Ang Starlink ay hindi lamang isang digital solution, kundi isang malaking oportunidad para sa ekonomiya ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas mabilis at mas maaasahang internet, ang mga negosyo, lalo na ang mga micro, small and medium enterprises, M S M Es, ay magkakaroon ng pagkakataon na makipagsabayan sa mga negosyo sa ibang bansa. Sa kasalukuyan, maraming M S M Es ang nahihirapan makapasok sa digital economy dahil sa kakulangan sa maayos na internet. Ngunit sa pagdating ng Starlink, maaring magbukas ang mas malalaking merkado sa mga negosyo sa mga liblib na lugar. Halimbawa, ang mga online sellers, farmers, at mga negosyo sa probinsya na dating nahihirapan mag-market ng kanilang mga produkto online ay magkakaroon ng pagkakataon na magbukas ng kanilang negosyo sa mas malawak na audience.
Sa ganitong paraan, ang Starlink ay hindi lamang solusyon sa internet connectivity, kundi isang tulay na magbibigay daan sa mga negosyo sa bansa na lumago at maging globally competitive. Dagdag pa, ang mga sektor tulad ng agrikultura, turismo at lokal na pamahalaan ay makikinabang din sa mas maaasahang koneksyon sa internet. Halimbawa, ang mga lokal na turista at mga negosyo sa turismo ay magkakaroon ng mas magandang pagkakataon upang i-promote ang mga destination sa internet at mapalawak ang kanilang reach sa mga potensyal na international clients. Mangingisda at mga magsasaka na madalas ay nasa mga remote areas ay magkakaroon ng access sa real-time information, weather updates at market trends na makakatulong sa kanilang mga operasyon. Hindi lang sa negosyo makikinabang ang Starlink. Ang sektor ng edukasyon ay magkakaroon din ng malaking pagbabago. Sa mga lugar kung saan ang internet ay mahirap o hindi abot, maraming kabataan at mga mag-aaral ang nahihirapang makapasok sa online learning, makapag-research o makipagtulungan sa mga projects gamit ang digital tools. Ngunit sa tulong ng Starlink, magiging posible ang pagtutulungan at pagpapalaganap ng kaalaman kahit pa sa mga liblib na komunidad. Ang mga guro at mag-aaral sa mga malalayong lugar ay magkakaroon ng access sa mga online resources at learning platforms. Magiging mas madali ang access sa mga virtual classes at magiging mas malawak ang kanilang mga oportunidad sa buhay at sa trabaho. Sa ganitong paraan, hindi lang sa internet ang makikinabang, kundi pati na rin ang kinabukasan ng mga kabataan sa Pilipinas. Habang ang China ay patuloy na nagpapalawak ng kanilang impluwensya sa Southeast Asia sa pamamagitan ng mga proyektong may kinalaman sa infrastruktura, ang Starlink ay nagbibigay sa Pilipinas ng pagkakataon na palawakin ang ating koneksyon sa Estados Unidos. Isang hakbang na maaring magbukas ng mas maraming oportunidad sa sektor, iba't ibang mga sektor. Ang kakayahang magkaroon ng sariling satellite infrastructure ay nagbibigay sa Pilipinas ng mas mataas na antas ng kontrol sa digital space nito. Bukod dito, nagiging mas matibay ang posisyon ng Pilipinas sa mga negosasyon at mga kasunduan dahil hindi na tayo maghihikahos na dumaan sa mga tradisyonal na paraan ng pagbibigay serbisyo sa internet na karaniwang hinihikayat ang dependency sa ibang bansa. Ayon sa mga analyst, maaring magkaroon ng tensyon sa relasyon ng China at Pilipinas dahil malaking kawalan ito sa China. Ang pagpasok ng Starlink sa bansa ay maaring magdulot ng pagkadismaya sa China dahil nababawasan ang kanilang impluwensya sa sistema ng komunikasyon ng Pilipinas. Dahil dito, posible silang magpakita ng matinding reaksyon, lalo na't apektado ang kanilang interes at pakinabang sa sektor na ito.
Gayunpaman, sinisigurado naman ng pamahalaan na magiging maayos ang pagpasok ng bagong teknolohiyang ito at na hindi ito makakasama sa diplomatikong ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa. Patuloy nilang titiyakin na ang anumang hakbang patungkol sa komunikasyon at teknolohiya ay naaayon sa pambansang interes habang pinapanatili ang balanseng pakikipag-ugnayan sa mga pandaigdigang kaalyado. Sa lahat ng ito, isang malaking tanong ang nananatili. Magbubukas kaya ang Starlink ng mga bagong oportunidad para sa Pilipinas upang makasabay sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at digital na mundo? Kung maipapatupad ng maayos ang mga hakbang na ito, makikita natin ang isang mas konektado at maunlad na bansa sa mga susunod na taon. Isang Pilipinas na mas bukas sa inobasyon, mas may kakayahang makipagsabayan sa pandaigdigang merkado, at mas handa sa hinaharap ng digital na komunikasyon. Sa tingin mo ba ay magiging mas mahirap ang mga proyekto ng China sa Pilipinas dahil sa pagdating ng Starlink? Sa palagay mo ba ay magkakaroon ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil dito? Kung mayroon kang opinyon o karagdagang kaalaman, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Siguraduhin ding abangan ang mga susunod na videos na tiyak magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."